October twenty-nine, twenty twenty-five, isang abandonadong Hyundai Silver ang natagpuan sa Sitio Suol, Barangay Gargato, sa bayan ng Hinigaran, Negros Occidental. Ang nasabing sasakyan ay nakita sa gilid ng tubuhan. Ang lugar na ito sa Sitio Suol ay malayo sa kabahayan dahil ito ay napapalibutan ng malawak na plantasyon ng tubo. Kung tatayo ka ay hindi ka makikita ng kahit na sino dahil sa mga tubo ay matataas pa sa tao. Sa gilid ng Pedi Road na ito ay nakita ang abandonadong sasakyan, bagay na naging palaisipan sa mga tao dahil sa walang ganong sasakyan na nagagawi sa lugar. At katakataka din na nakahinto ito sa lugar na hindi naman kalimitang pinupuntahan ng mga tao. Dala ng curiosity ay sinilip nila ang loob ng sasakyan at bahagya silang nagulat nang mapansin na may dugo sa loob. Kaya naman hindi na sila nagdalawang isip at agad na inireport ito sa kapulisan. Kanino kaya ang sasakyan at nasaan na ang nagmamaneho at may-ari nito?
Ang isang kotse na may mga bakas ng dugo sa loob sa Sitio Suol, Barangay Gargato, Hinigaran, Negros Occidental, hapon nitong Miyerkules, Oktubre twenty-nine. Ayon
Nang matanggap ang report ay agad na tinungo ng mga pulis ang lugar para kumpirmahin ang kanilang natanggap na report. Alas tres singkwenta y siyete ng hapon noong October twenty-nine, twenty twenty-five ay dinatnan nga nila sa area ang kulay abo na Hyundai Accent na sasakyan. Tulad ng natanggap nilang report ay nakita nilang bukas ang windshield nito at may mga mantsa ng dugo sa loob. Dahil dito ay agad nilang tinawag ang SOCO team mula sa Negros Occidental Police Office Forensic Unit sa pangunguna ni Police Chief Master Sergeant Neil Habuni na nagsagawa ng masusing investigasyon. Sa ginawang investigasyon ay ilang mga importanteng gamit ang na-recover nila mula sa loob. Ganun pa man ay naging isang palaisipan pa din sa kanila kung sino ang may-ari ng sasakyan. Dahil dito ay agad silang nakipag-coordinate sa Land Transportation Office para malaman kung kanino nakarehistro ang sasakyan na may plate number na F A D eight one one three. Dito napag-alaman nila na ito ay nakarehistro sa seventy years old na babaeng nagngangalang Edith na residente ng Zone three Taal, Molo, Iloilo City. Ngunit base din sa mga dokumento, ang nasabing sasakyan ay ibinenta noong June thirty, twenty twenty-five sa isang babae na nagngangalang Christine Joy E. Demigilio, forty-two years old, dating nurse at residente ng Victorias City, Negros Occidental.
Bilang bahagi pa rin ng investigasyon, ay agad na nakipag-ugnayan ng mga pulis sa mga kamag-anak ni Christine Joy. Kinumpirma naman ng mga kapatid nito na ang nasabi ngang sasakyan at mga gamit ay pagmamay-ari ni Christine Joy Dignadice. Nasaan si Christine Joy? Bakit kaya naroon ang kanyang sasakyan? Si Christine Joy Dignadice ay inilarawan ng mga nakakakilala sa kanya bilang isang matulungin, maaasahan at masiyahing kaibigan. Maliban dito, si Christine Joy Olotlot ay isang single mom. Ayon sa kanyang mga kapatid, sobrang mapagmahal, supportive at hands-on ito sa kanyang nag-iisang anak na lalaki. Kahit pa nga anong busy nito sa trabaho ay lagi itong gumagawa ng paraan, lalo na pag may mga mahahalagang kaganapan sa buhay ng anak. Si Lotlot ay isang nurse at isa siya sa mga nurse na naglingkod sa mga critical areas noong kasagsagan ng pandemya. Mula sa pagiging nurse ay nagtrabaho ito bilang auditor sa College de Santa Ana de Victoria. Nang malaman ng pamilya ang balita ay agad nilang hinanap si Christine Joy. Subalit kinabahan sila nang bigo sila na makontak ito sa lahat ng kanyang phone numbers at maging social media accounts. Nanawagan din sila sa social media sa kung sinong maaaring nakakita kay Christine Joy na huling nakitang umalis sa kanilang bahay ng ganap na alas singko ng umaga noong October twenty-nine, twenty twenty-five hanggang sa matagpuan ang sasakyan nito ng ganap na alas tres singkwenta y siyete ng umaga. Sinubukan na din nila magtanong-tanong sa mga kaibigan, kamag-anak at kakilala sa maaaring nakakaalam kung nasaan si Christine Joy. Subalit wala ni isa man sa kanila ang nakakaalam kung saan ito nagpunta. Ganun pa man, hindi pa rin nawala ng pag-asa ang pamilya. Lahat sila nananalangin na buhay pa ito at nasa maayos na kalagayan. Hanggang sa muli silang makatanggap ng tawag mula sa kapulisan noong November one, twenty twenty-five. Sa pagdiriwang kasi ng undas ay natagpuan na si Christine Joy, subalit nakakalungkot dahil isa na itong naaagnas na bangkay. Ayon kay Police Regional Office Negros Island Region Director Police Brigadier General Arnold Thomas Ibay, sa masusi nilang ginagawang investigasyon ay agad silang nagsagawa ng backtracking para malaman sa kung sino ba ang huling tao na nakasama ni Christine Joy bago siya mawala. Noong una ay isa lamang missing person case ang kanilang iniimbestigahan hanggang sa magkaroon nga ng panibagong twist ang kaso. Ayon kay General Ibay, noong October thirty-one, twenty twenty-five ay isang tawag ang kanyang natanggap na siyang magbibigay ng linaw sa kung ano nga ba ang nangyari kay Christine Joy Dignadice. Ang nasabing tawag ay mula sa isang police staff sergeant na naka-assign sa Police Station five ng Bacolod City Police Office na si Police Staff Sergeant Enrique Gonzaludo Junior Ayon kay Brigadier General Ibay, tumawag sa kanya si Gonzaludo dahil nais nitong sumuko kaugnay sa pagkawala ni Christine Joy Dignadice.
Kasama ang kanyang legal counsels ay sumuko si Gonzaludo sa tanggapan ni Brigadier General Ibay at dito na nga ay nabigyan ng linaw kung nasaan na nga ba si Christine Joy. Ang suspect na si Gonzaludo ay isang police staff sergeant na kasalukuyang nakatalaga sa Police Station five, Bacolod City Police Office. Si Gonzaludo ay kasal at may dalawang anak at dati nang naka-assign sa Victorias City, Pulupandan at Talisay bago ito nailipat sa Bacolod. Ayon sa extrajudicial confession ni Gonzaludo, ay matagal na silang may relasyon ni Christine Joy. Noong October twenty-nine, twenty twenty-five, ayon sa kanya, ay magkasama sila ni Christine Joy. Nasa passenger seat ito at siya naman ang nagmamaneho. Walang binanggit kung saan patungo ang dalawa bagamat may mga na-recover na mga gamit sa camping sa loob ng sasakyan. Kaya naman marahil ay magtutungo ang dalawa para sa isang picnic date. Ayon kay Gonzaludo, habang nasa daan ay nagkaroon sila ng pagtatalo, bagamat hindi nito binanggit ang dahilan ng kanilang pagtatalo. Ayon sa kanya, ay tinangkang abutin ni Christine Joy ang kanyang service firearm na nasa pagitan nila. Sa pagkataranta ay inagaw niya ang baril at dito ay aksidente niyang nabaril ang biktima. Tinamaan umano ito at tumagos sa kanyang liig na siyang naging dahilan kaya agad itong binawian ng buhay. Nang tanungin kung saan niya dinala ang katawan, ayon kay Gonzaludo, dahil nga nagpanik siya nang makitang wala ng buhay ang nobya, ay hinila niya ito pababa ng sasakyan bago iniwan sa masukal na tubuhan na nasasakupan ng Hacienda Weaver sa Barangay George Araneta, Bago City.
Uh, nagkita po sila dun sa may Talisay at nagkaroon po sila ng pagtatalo. Hindi po natin malaman yung version ni Christine kasi wala na siya. Ang version po ni ng ating suspect, nagkaroon ng konting pagtatalo at ang kanyang baril ay nasa pagitan nila, nasa handbrake. Nasa handbrake po yung kanyang baril. Parang may attempt po na kunin ng babae, binawi ng lalaki at biglang nangyari na. Yun po ang kanyang salaysay. Yun po sa kanyang salaysay, ito po ay nangyari ng umaga, uh, between eight to nine A M. Nagdaan po siya sa ano, nung, nalam, nung sabi niya, ayon sa kanyang salaysay, uh, nung uh, nung nakita niya na wala nang buhay yung biktima, nagpasya siya na, kumbaga maraming, marami ng thoughts na pumasok sa isip niya na, na parang nawala na siya sa ano. Yan po ang kanyang sinabi, na siya ay nakonsensya na. Kaya ano, kaya siya ay bumalik na sa ano, napag-isipan niya na sumuko niya. Pero gaya po ng sinabi ng ating regional director, we are closing in on him.
Maaari din, nababother din siya na may paali-aligid na sa kanya. Di po ba? So, di natin po masabi kung yun talaga kanyang... So, in short, siguro, alam po niya na yung siya na po ang tinutumbok ng ating investigation.
Dahil sa salaysay ng suspect, ay agad na nagtungo ang grupo ng kapulisan at SOCO para recover ang katawan. Pagdating sa area ay agad din naman nilang natagpuan ang katawan ng biktima na mismong itinuro ni Gonzaludo kung saan niya iniwan. Dahil nga ilang araw ng patay ay nasa decomposition period na ang katawan ng kanilang matagpuan. Maliban dito, ayon sa kapatid ni Christine Joy, noong umaga ng October thirty, twenty twenty-five, sa kasagsagan ng kanilang paghahanap sa kanyang ate, ay pumunta pa sa kanila ang suspect. Ayon kay Jay, nagpakilala umano ito sa kanila na nobyo ng kanyang ate. Nang magpakilala ito na isang pulis ay agad din naman nila itong pinatuloy. Ayon sa suspect, noong araw bago mawala si Christine Joy ay nakipagkita ito sa kanya sa Barangay Granada ng bandang alas singko ng umaga. Nagpapasama umano ang nobya sa kanya dahil makikipagkita ito sa buyer ng sasakyan. Subalit tinanggihan niya umano ito dahil kalalabas niya lang mula sa duty at puyat pa. Iyon na umano ang huling beses na nakita niya ang nobya. Ang katawan ni Christine Joy ay agad na isinailalim sa post-mortem examination o autopsy at base sa result, namatay si Christine Joy dahil sa malalang tama ng bala ng baril. Ang bala ay nagmula sa kanyang kanang balikat at tumagos sa kanyang kaliwang leeg. Base sa resulta ng autopsy, hindi ito tumutugma sa extrajudicial confession ni Gonzaludo na aksidente ang pagkakabaril niya sa biktima. Kaya naman ang suspect ay agad nang sinampahan ng kasong pagpatay. Ito rin ay aalisin sa serbisyo. Sa kasalukuyan ay wala pang malinaw na motibo kung bakit niya pinatay ang biktima. Bagamat ayon sa mga pulis, ang kaso ay maaaring isang crime of passion. Maaaring nag-away ang dalawa dahil sa nais nang bumitaw ng isa sa kanila. Sa lahat ng naiwan ni Christine, ang labis na naapektuhan nito ay ang kanyang naulilang anak, na siya pang personal na kumilala sa relo na natagpuang suot ng biktima nang matagpuan ang katawan.
Amo niya.
Iya, gina.
Hmm, iya na.
Confirm mo, confirm.
Confirm ko. Amo niya. Hmm. Amo niya, ang gin-charge ba may iyan. May iyan ni sa nga charger.
Ang telepono ang iya nga ano.
Are, may iyan ni sa charger.
Tanong mama.